Mo lang ulit? <laughs> Okay. Okay, pakiayos mo lang yan. Okay, babalik natin sa'yo. Aayusin lang ni ating handyman Owen. Importante yan, mga... Okay, okay. Sinong kasama mo?
Pinakamaganda, pinagmamalaki ko pong nanay, si Ma'am Te.
Mama.
Gandang tanghali po, Sir Willie.
Okay, okay. Oh, kamusta? Kahapon, nung in-announce namin, mga teens, ang mga contestant, singing teens, ano sinabi niyo sa anak niyo?
Mabuti po.
Sino ba nanonood kahapon?
Nanonood po kasi kami, may birthday po kasi dun sa amin. Tapos, eh, dalawa po may birthday. Tapos, nanonood po kasi kami noon. Tapos, sabi sa akin ng kapatid ko, "Ate, tens, ano na, singing contest," sabi niya ganun. "Pwede na yung si Janelle," sabi niya ganun. Tapos, hindi ko po alam gagawin ko. Talagang dinampot-dampot ko. Tapos yung ano po, nabasag pa niya eh. Kasi kumuha siya ng lalagyan. Hindi ko po alam ang gagawin ko ngayon. <laughs>
Ano po ang gusto niyo sabihin sa inyong anak?
Basta, matalo manalo. Andito kami ng papa mo, ako, si Gabriel, ang bunso, yung kapatid mo, basta salamat talaga, salamat. At nandito ako ngayon sa Wowowin. Salamat po.
Wow. Ano gusto mo sabihin kay mama mo?
Ma, alam nyo na nandito ako para sa inyo. Nagpapasalamat ako kasi hindi nyo ako iniwan sa kahit na anong laban ng buhay ko. Isa kayo sa mga inspirasyon ko. Ma, para sa inyo tong laban na to.
Wow. Actually, hindi naman to laban. Hindi, wala naman laban-laban dito. Kayo ay binibigyan ng pagkakataon. At siyempre, yung chance nyo, okay? Okay na ba? Okay, pakita. Okay, pakita mo yun.
Ay.
May bonus ka pa. Sa'yo na yan.
Wow, ang ganda!
Ang hirap ikabit eh. <laughs> O, kita mo, oh, yan, hello.
May remembrance na ako.
Tago mo yan, ha?
<laughs> Opo.
O, yan. Ano, hindi. Pabuo mo doon. Ganda yan, ang glass. Sige, ano ka, sino paborito mo singer?
Actually po dalawa. Siyempre yung world-class singer natin, Miss Lea Salonga.
Wow.
Idol ko po talaga yon.
Si Lea. And then,
Opo. Sobrang laki po ng binigay niyang karangalan dito sa Pilipinas. Gusto ko po dumating po sa point na hindi lang ako pagmamalaki ng mga magulang ko, pagmamalaki ako ng buong mundo dahil sa talento na ibinigay ng Diyos sa akin.
sino pa isa?
Si Charice Pempengco po.
So, word, talagang word cast.
World class po.
Talaga.
Tsaka sinasabi daw po kasi nila sa akin, kamuha, may kahawig ko daw po siya.
Sino?
Si Charice po.
Oh, wow. Kaya nga, gayahin mo, galingan mo. Ito, ipakita mo sa mundo. Ito po si Janelle. Go, Janelle.
Mama, she wrote me a letter saying she's gonna be fine. Please take good care of your sister. I'll be home in 3 years' time. London, Vancouver, or Hong Kong, governess, housekeeper, or nurse. What is to happen to all of those children with mothers who travel so far? Mama is amazing London. I want to believe that she's fine. She could be lonely in London. I want to know why she had to go. I need her. I want to be near her. I want to be with her and see to it that we're together once more. Once more. Thank you po.
Alright. So many feelings. Anong title ng kinanta mo ngayon?
Mama po.
Mama? Oh, ang ganda, no?
Para po, inaalay ko rin po yun sa mga OFW na talagang pumupunta sila sa ibang bansa para lang mabigyan ng magandang buhay yung mga anak nila.
Wow.
Proud po ako sa inyo.
Galing. We have 7,000, Jamil!
Thank you po!
Ito, good news. Asa na? Akin na. O, speakerphone mo. Ayan, tumawag si Charice Pempengco. Ayan, gusto kong kausapin. Yan, eto, si Charice. Nanonood daw siya. Charice? Naka-speakerphone ba ito? Hindi eh. Okay talaga, oh. Dapat in-speaker. Charice? Charice? Eto. Mag-usap kayo.
Hello, Charice? Hello? Ay, grabe. Naiyak ako.
Ang galing-galing mo.
Salamat.
Naiiyak ako sa'yo eh, kasi kinanta mo yung
Naiyak ako rin nga eh.
Talaga? Ay, grabe. Diyos ko. Hindi ako makapaniwala. Oo, salamat. Alam mo, galing-galing mo talaga. Grabe. Oo nga eh. Ako rin hindi ako makapaniwala eh. <laughs> Grabe. Eh, talaga. Ako rin, oh. Kita mo ako. Ha? <laughs> Grabe, sana ma-meet kita in person.
Hindi, ganito ang gawin natin. Charice, kailan ka alis? Kailan ka alis? May abroad ka ba? O bago mag-January 16, pwede bang mag-guest ka? Tapos kasama mo yung anim na to? Ha? Tignan natin schedule mo, ha? Kung